Ay guys, bumibili kami ng isda oh. Ulamin namin.
ninety-five.
Pagka lolo ko ko, bagong hilot niya mga yan. Nagpakondisyon niya mga yan.
Bumibili kami mga idol. Bumili ni Bayaw.
Alam mo kung sino naghilot?
Sige, tandaan.
Si Parin Vic. Oh, di, bangga ang katawan ng mga kamay ito.
Shout out pala sa mga nagtitinda rito ng isda oh, kuya.
Kaya kami nun. Labas naman ang ano. Pag-hindi. Dudurugin niya yung kala, yung
Ito, shout out ni Iyo.
Paano masabi?
mga binugbog sa katawan. Dagdag ko lang to. Meron ba doon sir eh? No?
Tayo kaya rin nag-aabang, oh. Kami nag-aabang.
Gago! May isa, may isa pa daw dito.
Gagi. Lupit ah. Isda mga idol, oh, fresh na fresh oh. Lopos din oh. Out out mo lang lang kuya oh. <laughs> Ayan oh. Mamili ng isda guys, so ulamin namin. So lutuin na namin guys yung isda namin. Kasama ko pa rin yung bayaw ko. Ayan. Sila daw. Ayan mga idol. Tara, let's go. Uwi na kami mga idol sa bahay. Ayan guys, nag-ugas pa kami ng ano, kawali. Yan gamitin namin sa ano, paglulutuan ng isda. Prepare na lang. Shout out pala sa mga kasama ko. Sa bayaw ko. Ah, kay E E. Pagkapalo na lang, G M Malate. Follow nyo guys ang Facebook page niya mga idol. G M Malate. Yan, dadala siya ng isda no, ready, ready to vlog na daw siya. Eh. Ayan o. <laughs> Yes.
Follow niyo na po.
Follow, follow.
Eh, Malate.
G M Malate. Huwag niyo kalimutan. No. Ayan guys, nilinisan na yung isda mga idol. Lutuin natin mga idol. Oh. Ayan o. Okay. Lagyan na ng asin, lagyan sa kawali. Ayan, let's go. Mga idol, oh, niluluto namin sa mainit, mainit na panahon mga idol. Mainit kasi yung panahon mga idol. Ewan ko ba kung maluto to mga idol. Tingnan nyo mga idol. Ang kalalabasan nito mamaya mga idol kung maluto ba siya mga idol. Mainit kasi yung araw mga idol, ng silaw ng araw. Ayan. Ano to mga idol, limang piraso. Eh, apat muna yung inuna namin mga idol para maluto talaga siya. Subukan namin kung maluto talaga sa init ng araw mga idol. Walang imposible kay God mga idol. Maniwala kayo mga idol. So, subukan lang natin. Try lang, try lang mga idol. Yan, lapitan ko konti mga idol kung totoo ba talagang nakakaluto ba talaga yung init ng araw. Kasi iba kasi ang init ng araw sa kalan mga idol. Kasi sa kalan, malakas din. So, sa init ng araw, malakas din siya kasi sikat ng araw yung mga idol eh. Yan na natin mga idol. Oh. Baka uobra siya. Maka, makaluto.
Ngayon lang din siya mga maya-maya mga idol, mga three minutes baka luto na yan. Tingnan natin siya.
A few moments later.
Oo nga guys, nakakaluto yung sikat ng araw, init ng araw mga idol, binaliktad namin mga idol oh. Para maluto talaga siya mga idol, binaliktad namin mga idol. Mainit kasi yung araw mga idol, kaya naluto siya. Tingnan yung kalalabasan mga idol oh, kung okay na ba siya. Mga idol oh. Maya-maya konti mga idol, luto na yan mga idol. Kita natin yung paano talaga maluto siya ng ano, tuluyan. Sa ay ng araw talaga mainit ang yung mga idol. Si, si na mga kailangan na mag-init sa swimming pool. Lalo na kawali, tsaka na all. <laughs> Sana si G M Malate oh. Oh, yan mga idol oh. Shout out sa ating mga followers dyan, sa sumusuporta sa ating munting channel, ating mga idol. So mga idol, what's up mga idol? So karon ngayon mga idol, nagpiprito kami ng isda mga idol sa init ng araw, sa sikat ng araw mga idol, kasi mainit yung panahon mga idol. Nakakaluto, totoo talaga mga idol, nakakaluto yung init ng araw. Kasi ang init mga idol, sobrang init. Eh, pakita mo nga dito, cameraman lapit. Ayan mga idol oh. Lutong-luto talaga mga idol oh. Yummy. Oh yeah. Diba? Okay kayo. <laughs> Oh, baliktarin ko mga idol. Dito, dito pakita mo. Baliktarin ko mga idol. Totoo talaga mga idol, nakakaluto siya mga idol. Mainit talaga yung panahon. Mga idol, oh, ayan oh. Kita nyo oh. Kita talaga, mainit talaga mga idol. Talaga nakakaluto talaga siya. Wala talaga kayong masabi sa biyaya ng bigay ng Diyos. Totoo talaga. Aon, ain ko na mga idol. Kunin ko na mga idol. Tiluto na siya, eh. Pulang-pula na. Oh, tingnan mo. Iharap mo dito. Pakita mo. Mga idol, oh. Kunin ko na mga idol. Luto na yun. Mainit talaga yung sikat ng araw eh. Diba? Okay siya. Ayan mga idol, okay na. <laughs> Ayun.